Pacho.
Ha?
Hello guys, may hunter na naman tayo.
Ha?
Kuha eh. O, di ba? Kakakuha ko lang din kahapon, Cho, at kadami kong nakuha, Cho. Ang ganito. Buti nagpunta ka dito. Naunahan mo na naman si, ano, si... Oh, King, tayo, King! Naunahan mo na naman si, ano, oh, si Sake.
Bye?
Kahapon si Sake naghingi din sa akin eh. Kadami ko din nakuha. Ganyan din kada. Ay, madami pa.
Ay,
Yung black lang. Ayan, kagaling ni King King. Alam-alam eh. Hindi na rin naman abot.
Ah, baba.
Ha? Yung abot nyo lang ha. Oh.
Okay na.
Dilaw pa yan, how? Okay na.
Ha?
Sige, kuha niyo na. Oh. Oh.
Ah.
Keng, kain mo nga, Keng.
Hindi niya
Kain mo nga, Keng.
Hindi yung kinakain.
Hindi niya nakain ni Riker Hal. Ayaw niya daw kain uod.
Hindi. Si Ezekiel yun.
Ay, si Ezekiel ba yun?
Oo. Pero hindi siya nagkakain. Si Sake lang kakain ito.
Nagkakain yan eh.
Ha? Si Matthew lang to kakain at si Sake. Oh. Madami na naman, Mat. Meron pa, Mat. Ito pa, Mat, oh. Sobrang tamis, Mat, ay. Inalanggam na, Mat, ay. Tamis kasi. Sobrang oh. Mat, oh. Kadami pa, Mat.
Pagkadami.
Wait lang. Wag na, hilaw pa yan.
Dami, dami, dami,
Oh, ito.
Kita ko yung post niya nakaraan na sa ano sa aeroplano.
Oh, yun, nahulog. Ay. Hindi mo inayos ang hawak.
Ano yan? Ano yan?
Ano yan sa A4?
Nanglanggam, oh. Oh, oh. Huwag mong piratin. Madami. Meron pa. Madami atang nakuha ko ngayon kumpara kahapon.
Ah! Lalo pa. Mas madami.
Ha?
Mas madami pa.
Oo, mas madami.
Ubos na?
Pangain, ubos na. Ubusin nga daw ang hinog. Sabi ni Matyo, mas madami ang nakuha namin ngayon kumpara kahapon.
Ha?
Dali, ano?
Ay, ay! Ma! Kasi,
Ay, wala na! Wala na yan, oh. Wala na. Eh, hilaw pa yan. Yung black lang. Wait lang, meron ba?
na, pagkadaulo ka nga, nakuha na, na, tingin yung, yan pa. Maria,
Oh.
Maria, Maria.
Ay, kadami. Wait lang, meron pa.
Eh, buti meron pa.
Buti, meron pa talaga. Naunahan ka kahapon. Buti, pumunta ka ngayon.
Ay, wag doon. Wag doon. Hindi pa yan inuod.
Hilaw pa yan! Sa isang araw ulit yan. Pag kinuha mo yan, di wala na makuha si Saki at si Mateo. Hilaw pa ba?
Anong bubul yung si King King? Kuhain ka agad ni King King. Ay!
Hilaw pa nga. Na, smot na.
Ay! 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 Pa, meron. Ay! Ay! Huwag mo pa kasi kitain. Yan! Ha? Uy! Wag! Ulo ka, wag! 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 Ta? Ta? Ha? Ta? Ay. Ta? Ha?
Oo daw ito, Matt.
Ah.
Ito. Sabi ni Ezekiel, oo daw.
Sino? Sino?
Anak ni Tita Kate. Oo ba to?
Hindi.
Ano to?
Diba?
Uba? Lasang uba siya?
Oo.
Huwag dyan, huwag ka dyan.
Gusto ko itong lagi.
Aroy, kadaming nakuha nga ni Mateo. Pakita, na.
Dami na natin nakuha, King, no?
Bag mo, Hal.
Pakita mo doon sa video.
Hal, saan ang bag mo?
Diyan.
Saan dyan?
Diyan, sa loob, wala akong dala.
Saan dyan?
Anong bag?
Yung maikli lang.
Maluting ka na eh.
Sa kwarto ata.
Matungin ka. Meron pa?
Oo, meron pa.
Buta!
Ay, be, dami. Pakita mo doon kung gaano kadami napitas mo. Oh guys, to ang napitas namin. Pakita mo.
Yung paa!
Yung pa nga, oh.
Hello, pag-ilaw, guys.
Keng, hilaw yan!
Daming nakuha natin.
Namin. Be, wag mong piratin.
Din.
Oh, yan, pakita mo dyan.
Daming nakuha namin, guys, ah. Nakuha namin.
Sige. Nakuha. Uy! Huwag mo pisain. Dami nakuha namin, guys. Ah, dami nakuha namin, guys. Napakita ko na. Paano?
Oh,
Paano?
Dami. Oh, so, ito po ang nakuha namin. Mas madami po siya ngayon kumpara kahapon. Ayan, oh. Yan. Aray, happy ka na, Mat?
Pagkarami.
Eh, kaya mong ubusin yan?
Mm-mm.
Aray, sarap. Masarap yan, ay. Ikaw, kakain yan? Aray!